Sa lahat ng mga supporters ni Duterte, ako'y makikiusap. Sandali, mga kapatid, ano? Ako'y hindi supporter ng mga Duterte. Pero ako'y makikiusap sa inyo na kung ano man ang pag-uusapan natin ngayon, ano man yung ilalahad ko sa inyo ngayon, huwag na huwag kayong magbago, ah. Huwag kayong magbago sa isip ninyo. Ituloy ninyo ang inyong suporta kay Duterte, kay Sara Duterte, no? Huwag kayong magbago, huwag niyong gayahin itong ating mga kongresista, mga senador at iba pang mga politiko na biglang kabig, biglang kambyo. Nung mga hindi na nagiging presidente si Digong, ngayon tinitira na, no? Huwag kayong ganyan, ha, mga kapatid. Kung kayo na may makabongbong, mirmis lang din kayo dyan. Kung kayo naman ay dito sa mga makakaliwa, yung mga komunista, totoo naman yan, mga kapatid, no? Mga kapatid nating mga kuwan, mga makakaliwa, supporter nila ni Brosas, Castro, Manuel, Luistro, ah, Trillanes, at saka si Ron Hontiveros. Totoo naman, makakaliwa kayo eh. Binago nyo lang yung mga pangalan ninyo, progressive kuno, yung party ninyo. Pero komunista pa rin kayo eh. Wala namang masama kung kayo'y mga komunista. Hindi masama yan. E yan ang nasa kaisipan ninyo, yun ang nasa damdamin ninyo. Okay pa rin yan. Kaya kung nasaan kayo, dyan lang kayo, ano? Tapos pag-usapan natin. Kung ano man yung sasabihin ko ngayon dito, huwag na tayong magtirahan, ano? Basta gano'n lang pag-usapan natin. At dito naman tayo babalik sa mga Duterte, lalo na kay Sara. Eh bakit naman pag-usapan natin ito? Hindi lang para sa twenty twenty-five election. Kasi si Sara hindi naman ito sa twenty twenty-five. Posible na talagang gusto ng karamihan tumakbo talaga ito sa twenty twenty-eight as president. Malaking posibilidad ito. Kahit na i-impeach nila ito ngayon, impeach ninyo, sa tingin ko, ulitin ko, hindi ako <laughs> supporter, hindi rin ako maka-Duterte. Ah. Kaya lang, pinag-uusapan natin to kasi siya kasing pinakamabigat, pinakamatunog, pinakapopular sa lahat na nandyan sa inyo ngayon. Yung iba dyan, kahit kung ano-ano nang ginawa, magiging popular lang. Eh wala, maiiwan talaga kayo kahit ang gawin ninyo eh. So, dito, ang tanong sa inyong lahat, no? Huwag na lang natin kuhanan kaya ng opinion yung mga makakaliwa at yung mga makabongbong.
Pero sige lang, ilagay nyo pa rin. Kung negative yung mga comments ninyo, ilagay nyo negative. Sa mga Duterte namang supporters, ah, sige, ilagay ninyo dyan sa comments kung ano man yung mga qualities, qualifications ni Sara Duterte. Kasi ako, gusto ko rin ilahad ang akin. Kasi nakikita ko sa lahat, yun na nga, siya ang pinaka-popular, pinakamabigat. Ngayon ang question, ulit natin, qualified ba siya? At kung qualified siya, at kung hindi naman qualified, ano naman ang mga reason? Okay. Unahin natin ano, yung mga positive. Positive muna. Ang unang-unang nasa isip kong positive, siya ay talagang makatao, may puso talagang tumulong. Kaya nga naluko ni Risa, nadali si Risa sa kanyang pagnanasa, pagnanais na matulungan yung tao <laughs> kasi dalawang beses na nga natalo eh. Para bang yung lugmok na lugmok ma, lumapit siguro to kay Sara. Parang ano eh, uh, Sara, eh, alam mo, popular na popular ka talaga, no? Ang galing naman ng ano mo. Yung, yung background kasi, ano ka, ganito ka, basta kaya mahal na mahal ka ng mga tao eh. Sana no, kung magkasama tayo no, para naman mas kuwan tayo, mas live, nandoon yung kasayahan. Masaya siguro tayo kung magkasama tayo. O yan, yan, yan. Pero alam mo, Sara, natalo na kasi dalawa akong dalawang beses eh. Nag-isip nga ako, tut, ako ba'y tatak, pagtatakbo pa? Eh wala eh. Talo ng talo eh. Wala talaga, hindi ako mananalo. Ay ito naman si Sara. Dahil nakita niya sa mga mata ni Risa. Magaling din naman kasi si Risa talaga, no? Siguro talagang magandang pagkadrama. Nakuha si ano eh. Nakuha niya si, ano, si Sara. <laughs> Eh, sabi ni Sara eh, kawawa ka naman. Sige, huwag kang mag-alala. Tutulungan kita. Yun nga, tinulungan. Nako. Pagkapanalo ng pagkapanalo, eh wala, linggo lang yata, bumaliktad ngayon si Risa ngayon, binanatan ngayon si Digong kung ano-anong pinagsasabi. Ayan, yari na. So dahil sa kanyang pagnanasa, yung kanyang kalooban, yung kanyang puso, malaking masyado ito, na tumulong, na hindi niya na iniisip kung ano ang consequence nito. Eh ngayon, yan na. Pangalawa, itong mga Marcos, no? Kinausap din siya ni, ano, sino yun, kapatid niya, si kapatid ni Bongbong.
Sara, ganito, ganyan. Alam mo, ngayon, siguro magandang pagkakuha, ano, pagkatapos, siguro magtandem kayo, mas ano. At saka ikaw kasi, mas maganda sa'yo, mag-vice president ka muna. Kasi para ganito, ganyan, ganyan, kwento. Ay nakumbinsi. Sabi ng tatay, <laughs> huwag ka nang magpumasok dyan. E pumasok talaga. Ayan. Ha? Sa amin pa sa kuwan eh. Sa aming kasabihan noon, yung sa English, yeah, your foolishness go home to your body. Yan yun eh. Yung kalukuhan mo, balik sa iyong katawan. Yung, <laughs> yung ganyan, yung kalukuhan o kaya kagaguhan mo, balik ngayon sa iyong katawan. Your foolishness go home to your body. Yan ngayon. Kaya meron siyang sinabi dito, sa video nakita ko, sinisisi daw siya. In-advise niya siyang huwag pumasok dyan, pumasok talaga siya. Ay, nandiyan na, wala tayong magawa. So, ito yung dalawang example ngayon na masabi natin, ito ang katangian na siya ay positive, no? Maganda, maganda. Kaya lang may drawback din ito, may kapangit din ito eh. Ang gamot lang nito para ma-prevent yung ganyang maloko na naman siya, badaya na naman siya, advisor lang kailangan niya. So madali lang ito mga kapatid. Positive na attribute niya o karakter niya na magdadala sa kanya na baka madaya, madaya siya. Pero kung may advisor, wala, okay pa rin yan. So yan, yan yung una ng katangian niya na masabi natin, kung gusto natin na mayroong isang taong magsilbi ng ating bayan, dapat yung mga taong totoo, tunay na mayroong damdamin at hindi na iniisip ito kung ano ang consequence pagkatapos nito. Yan ang the best. So kung ganyan, meron lang tagamasid. No? Ayan. Pangalawa, sa experience, karanasan. Lawyer kasi ito, mga kapatid. Mayor, nagiging vice president. Kaya itong tatlong itong experience na ito is enough. More than enough pa na masabi natin qualified na qualified talaga si Sara na magiging presidente. Kaya takot itong mga ito eh. Takot. Gusto talagang i-impeach. I-impeach yan kasi mananalo talaga yan. Dapat ipasubsob yan, ibaon sa akin kung anong kailangan ibaon yan. Yan talagang ano nila ngayon. Kaya silang lahat nagtulong-tulong. Kasi siguro naisip nila, baka mas, mas matapang pa ito sa tatay. At lumabas na nga, namumutang ina na eh. Yan. Putang ina ninyo. Oh, yan.
Kasi, <laughs> kasi nga, pagka, yan siguro ang kinatakot ng mga taong ito. Ibig sabihin, ha? When the mouse, ano? When the cat is, when the cat is away, the mouse will play. Eh, ayaw nila ng, <laughs> ng, ng pusa na nandyan eh. Kasi talagang sakbalin niya mga yan. Ay, sakbalin, ano yun? Hampasin ng kung anong hampas. Hindi makapaglaro ang mga ito. Kaya as much as possible, hiling lang as much as possible, kailangan talagang mawala yan sa ating landas. Si Risa, <laughs> si Risa Hontiveros, isa na yan. Sabi niya, hanggat nandyan pa ang anak niya. Di, grabe, no? Ito nang masa ating kongreso, yung mga komunista, takutin. Eh, kailangan alisin yan. Saan kaya ginamit ang ano nito eh? Confidential fund. Malamang pinagmanmanan tayo. Alam na nito kung ano, anong mga kalukuhan natin. Yan ang isang ano natin. Dahil sa kanyang karanasan, experience niya, no? At, at saka yung ano, dahil sa kanyang experience, takot itong mga ito. Dalawa pa lang, no? Dalawang qualification pa. Siguro dyan pa lang mga kapatid, no? Sakto na. Tama na eh. Uh, dapat talaga, no? Ngayon, ano naman ang mga weaknesses niya? Ayan, weaknesses na. Itong bago lang, meron siyang sinabi. Ang sabi niya, sabi kasi ninyo, ibigay ko sa DepEd yung white envelope. Eh di binigay ko sa DepEd, eh ngayon sisisihin niyo ako, paghahanapan niyo ako. Ano kaya ibig sabihin noon, mga kapatid? Hindi natin, <laughs> hindi ko rin alam. Pero ang ibig kong sabi, kailangan nasa isip ko, malamang ito ay pera na para bang pamumudmod. Eh meron siyang policy na go, no gift policy daw sa kanyang opisina. Eh na-pressure siya nitong ano, itong Office of the President at saka itong mga kaalyado ni, no, ni Bongbong. Yun, binigay nga niya yung sobre. Eh ngayon, yung sobre na yon, ah, ngayon na ito na yon, nagiging ano niya. Para bang inutusan kang, ah, ibigay mo to doon ah. Ay, binigay mo. Pagkatapos, <laughs> wala kang kamangmang pagbalik mo, may mga pulis na at sinabi, hulihin yan. May binigay yan doon na ano eh, kung ano-anong binigay. Pero ikaw, <laughs> ikaw, ikaw tumanggap ka lang dahil napag-utusan ka. Kasi nga, trustful si Sarah sa kanyang mga kasama. Eh, kaalyado nga eh. Ayun, yan ang problema ngayon talaga eh. So, dito makita mo kung gaano ka, ano, ka pangit itong mga taong, mga kasama niya. Nilo, niloko ba? Dinaya itong babae, itong bata, itong babaeng ito. Dahil trustful masyado. Ano? So ito, masabi natin, ang isa lang na dapat niyang kuan, uh, bantayan, itong negative niyang karak- karakteristik na ito. Huwag niya niyang isisi sa kung sino man yung nagbigay.
At saka, huwag na huwag talagang tumanggap ng utos, kahit kaalyado mo niyan, na meron ng anong tawag, meron ng kanong, yung, meron ng ano ng pera. Meron ng pag-uusapan tungkol kung ano man yung mga unknown. Sobre, ano bang laman yan? Di natin alam, no? O kaya kung pera, papabigay doon para mang ipaabot. O so, iabot mo nga, inabot mo rin. Yari ka doon, ano? Huwag na huwag talagang tumanggap sa mga ganyan. Yan, ito ang isa niya. Pero alam ko sa experience niya ito ngayon, maayos niya na ito. Ang ano lang, isa pang idagdag ko, huwag na huwag sisihin. Kasi ikaw, nag-decide kang gawin mo yan eh. So dapat siguro ang sinabi niya, nadali ako. Pero sige lang, eh, ganyan eh. Nagti- nagtiwala ako. Eh, yun pala, gagamitin nila against sa akin ngayon. Ayan, kung anong mangyari sa akin, wala akong magawa. Isa yan, ano. Uh, weakness niya, makipaglaban talaga, makipagsuntukan, no? Eh, pagka ganyan, mukhang alanganin tayo dyan, mga kapatid. Iyan siguro ang magiging dapat iayos. O, sino man yung mga malapit ni, ano, ni Sarah, baka masabihan mo ninyo ng ganyan. Sa sunod, huwag ganyan. Kasi hindi ayos yung isisisi mo yung nangyari sa'yo ngayon sa ibang tao. Pero in the first place, tinanggap mo eh. Tinanggap mo. Uh, isa ito sa negative ano niya. Pero madali lang ding ayusin ito, no? Kasi hindi corrupt eh. Pag corrupt kasi, naku mga kapatid, pag corrupt tapos suportahan pa ninyo, patay ka talaga. Wag na wag talaga yung makita nyo yung iba dyan. Halata nyo naman eh. Pag binoto nyo pa yan, o kaya kung okay lang, iboto nyo pa rin. Pero pagka-presidente, huwag nyo talaga iboto kung sino man yung mag- nag-aambisyon dyan. Sara na lang kayo. Sara na lang. Although ako, hindi na siguro ako boboto eh. Kasi ayaw kong sisihin ang aking sarili. In the end, pumoto kasi ako dyan. Pero tingnan na lang natin ano mangyari. Ano? Yan. So, ano pa ba ang mga negative na mga kwan ni Sarah? Tingin ko wala na. Yan lang. Uh, kung meron pa man mga kapatid, hala kayo, mga taga-Bongbong at saka kay Hontiveros, yung mga negative, sige, <laughs> ilagay nyo dyan. Siguro ang ilagay nyo, malamang ang ilagay nyo, ganito eh, tigas ang ulo, ano? Nakikipaglaban, nakikipagsuntukan dyan sa Senado. Sige, ilagay nyo lang kasi kailangan din nating makita yan. Pero kayo mga Duterte, kahit anong sabihin itong kabila, huwag kayong magpadala ha.
Ano lang kayo? Stay put lang kayo. Kung nasaan kayo, dyan lang talaga kayo. Yan ang ating dapat na katayuan, no? Katag, matatag dapat tayo, mga kapatid. Oh, ano po ang iba nating pag-usapan? Mukhang wala na yata eh. Hmm, mukhang dyan lang, siguro. Ang masabi ko lang, itong nangyari kay Sarah ngayon ay magandang bagay para sa kanya. Magandang pangyayari. This is one of the best lesson sa kanyang buhay at sa kanyang pagiging leader in the future. Maganda ito eh. Kung mga nangyari man ito, yan, mga pangyayaring yan, out of this incidents or mga, mga yang, ang kanyang predicament ngayon, ito'y malaking bagay magtuturo sa kanya na lalo pa siyang matatag. No? Meron akong narinig niyan minsan sinabi eh. Whatever will the world throw at you, kung ano man yung daw hinagis sa iyo, no? Whatever will that world, whatever will be the world will throw at you, it all depends sa iyo kung paano mo ito uh, i-manage o tingnan upang ito'y instead na pangit, gawin mong maganda. Ang isang example na lang, itong ano, dumi ng hayop sa kabayo o baka, ano? Kung tingnan mo, madumi yan eh. Pero pag linagay mo yan doon sa halaman, ang halaman, hinagisan mo ng, ng dumi, ng hayop. Pero out sa dumi, out of the dumi ng hayop, ito'y nagiging pataba ng halaman. Kaya ang halaman, hindi nagrereklamo eh. Tanggap. Kasi ang akala ng iba, dumi. Pero yun pala ay magbibigay sa inyo ng kalakasan, kalusugan, at brightness. You will shine. Dahil bakit? Marunong kang tumanggap kahit anumang ihahagis sa iyo at magaling ka rin gumawa ng paraan na ito'y magiging maganda ang resulta. Mapagpalang araw po sa ating lahat.